Kaya po, sa episode na ito, ano po, maglilinis po tayo na rin ating pitchayan. Ngayon po ay ito yung hindi kadamihan, ay medyo mahirap po pati magpasibol. Ay di pag po gayon ay maganda-ganda nga po ang presyo. Ang paramgit na po ngayon ay 40 to 60 oh, ng per kilo. Hindi ho kagaya nung nakaraan, 15 to 30. Oh, yan. Dahil po makakasama po natin si Kuya Willie. Atin po ring tatsagain. Oh, at medyo malalaki na rin po. Oh. Pechay po yan.
Talagang buko.
Ay, oh, <laughs> ganito. Tiyaga ah. Dahil po ng pabuhay, may ito buhay na.
Oo.
Kung bagay kung iisipin natin, bagay tayo may kukutuin, paano ka Willie?
Oo.
Ate aakatin pati iba nito. Yung mga dasik.
Higit malalaki na.
Ha?
Higit malalaki na.
Oo nga. Pwede rin naman yung malalaki na ho ang tatanggalin at yung bang i-harvest na talaga.
Pwede nga sa.
Ayos yan, kaya yan. Hanggang doon sa kangkong. Pero ang ganda, berde-berde ano.
Oo.
Dinidilig ko lagi ay.
Kaya pala ay.
Ay, pag walang dilig ngayon ay.
Ay, patay.
Hindi tayo kakabuhay.
Ikaw nga walang inom.
Ha?
Ikaw nga walang inom.
Yeah, ay talaga.
Talaga ikay patay.
<laughs> Pag walang inom, patay.
Tuwan-tuwa naman yung makikinom.
<laughs> At ito, lalabas na ho ang kapugihan. Talaga po.
Nililinis na ay.
Kahit sa balam ay ayos yan. Malambot po pati ang gamasan, Kuya Willie ah.
Oo.
At gawa na nung nabasa ay.
Patay.
Kakaitsura na ako. Yan na po yung ating pitchayan. Pero po pag pagmamasdan, parang walang tanim, ano, puro damo.
Ayo, puro.
Ay pero huko naman yan ay linis na linis noon bago pinapatubo, patay. Walang cover ay. Dapat dilig na dilig. Ay siya, kakahitsura na oh. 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 Ito po ating didiligan at aabunuhan. Swerte ngayon na may malawak na ano.
Pichay.
Pero pag dusa din naman bago nakapagpatubo, malaki rin ang ginastosan na.
Sakripisyo.
Kadidilig nga. Para tayo umabot, eh, ganun din gagawin natin, sakripisyo. Yun ang kailangan na ano.
Hindi ko magsasakripisyo. Wala.
Siya nga. Pero sabay ganda naman, oh. Berde-berde naman.
Ilang days pa po ari, magkakaigi na oh. Pwede na rin naman ho ari ay kaso laang ay hindi pa natin persahin at lugi po tayo sa kilo nito.
Maliit.
Ay pagkaliit po, bukod nga ko Willie sa maliit ay magaan ba?
Oo.
Hindi, kahit naman ho anong gulay, pag yung hindi pa i-harvest ay ano,
Loob sa timbang.
oo, lugi talaga sa timbang, lalo na yung mga sili. Ay naku. Talaga pong pagka ganitong panahon na ano, tayo po lahat ay nagsasakripisyo. Kami po ay nagsasakripisyo pagtatanim. Ay kumbaga inalagaan nga po namin. Ay di na iba po naman ang presyo. Ay di sakripisyo din po yun sa inyo. <laughs> Tama ano kami di? Sakripisyo rin sa mamimili ano.
Oo.
Pag naman tayo hindi nagtanim ng mga ano, ay puro ano lang ating kakainin.
Wala sila bibili.
Puro prusin na lang ano. Yan po ay bukas ulit natin pagpapatuloy at hapon na po ano. Ngayon po naman didiligan natin oh, nung power spray po ang ating gamit.
Dapat po araw-araw dilig. Oh. Kagaya ho nito, kaya nataas ang presyo, kumbaga dagdag konsumo ito, panggas. Nung nakaraan po naman, hindi gaano.